Kakampi ng bayan, kasangga ng masa, kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon, Abogado De Campanilla.
Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. At syempre ngayong gabi kasama natin Abogado De Campanilla. Walang iba kundi si Attorney Danny Concepcion. Magandang gabi sa iyo, Attorney.
Magandang magandang gabi rin sa iyo, Mare, at sa ating mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Kung kayo po'y may mga katanungang legal para sa ating Abogado De Campanilla, walang ibang dapat niyong gawin kundi tumawag at mag-text sa
Kung Globe po ang number, ang telepono nyo, 0954-310-0331. At kung Smart, 0961-770-8807.
Ayan, sa lahat po ng mga tumawag at nag-text sa atin, maraming salamat po sa inyo ha at patuloy niyo pong sinusubaybayan ang ating programa. Sana'y marami pong na itutulong ang ating programa sa inyo ha. At sana kahit na paano ay may gabay dahil iba ang may alam. Tama ba yun? Ano daw?
Parang hindi ko masyadong nakuha yun.
Iba ang may alam.
Iba ang may, <laughs> oh, tama.
Ayan.
<laughs> Akala ko ibang tao yung may alam. Parang sa mo, iba na ang may alam.
Ayun, tatagalugin na naman natin eh.
Yan.
Alam mo, ang dami nagsasabi sa akin, natututo ka ba magtagalog? Bakit? Eh, kasi ang tatas magtagalog ni attorney, no? Ang lalim niya magtagalog.
Eh, Bulakenyo tayo eh.
Oo. Pagka Bulakenyo ba, ganun agad?
Kung sa Bulacan ka lumaki,
So, ang Tagalog ng mga taga Bulacan malalim?
supposed to be. Pero ano rin yan eh, generational ano na rin yan eh.
Ah.
Yung henerasyon kasi namin, na-expose pa kami dun sa mga Tagalog ng mga matatanda.
Totoo yan, totoo yan.
Eh ngayon, maski dun sila lumaki sa Bulacan, pero kung bata na sila at mga bata na yung nadidinig nila, mukhang hindi na nila inabutan yung mga matandang salita.
Oo, totoo.
Mm.
So, ikaw ba ay laking lola kaya ganyan ka?
Ay, hindi.
Eh, kamo matanda, eh di nanay mo ganun din.
Hindi, siyempre yung mga kapitbahay mo, yung mga kausap mo doon, yung mga kamag-anak mo, matatanda.
O kaya nga. So, ibig sabihin, ang lagi mong nakakausap, puro matatanda.
Hindi na, not necessarily, pero may mga nakakausap kang matanda na ganun sila magsalita.
At nakukuha mo.
'Di ba? Nakukuha mo siyempre.
Ayan. At ikaw, hindi mo naman naipasa sa mga anak mo?
Eh, yung mga anak ko nga, eh, iba na rin mag-Tagalog, eh. Hmm, hmm.
Bakit? Anong klaseng Tagalog?
Kasi siyempre naka-expose sila sa television, naka-expose sila sa internet, eh, di iba na rin ang yun ang makukuha nilang Tagalog.
Hmm. Oo, sabagay totoo 'yan. Malaking impluwensiya ng telebisyon, malaki rin ang impluwensiya ng eskuwelahan.
Mm, mm. Oo, siyempre.
Oo, kasi alam mo yung iba ang galing-galing mag Ingles. Dahil ang galing mag-Ingles ng pagtuturo sa eskuwelahan.
Mhm. Mm.
Pagdating naman sa bahay sabi ng magulang niya, ano daw sabi niya? <laughs> Hindi naintindihan yung English ng anak, 'di ba?
Mm, mm.
Kasi ang galing mag-Ingles. May alam akong ganyan, ah. Because they were trained na, they speak English very ano, eh, very fluent.
Oo nga.
Oh.
Kasi nga yung ginagamit nila na mga kagamitan ay Ingles.
Oh. Oh, totoo 'yan. Ang galing!
Nakikinig sila sa radyo, Ingles. Na nakikinig sila, nanonood sila ng Netflix, Ingles.
At saka nasa international school, eh, di may twang pa.
Yung kanilang internet ay Ingles, 'di ba?
<laughs> Oh. Oh, kaya nga.
Hmm.
Kaya nga pagdating daw sa bahay sabi ng tatay niya, "Ano sinasabi niya, hindi ko naintindihan yung sinasabi ng anak ko, eh." 'Di ba iba na, naimpluwensyahan na ng ibang-iba.
Hmm. Kasi yun ang maa-absorb nila, eh.
<laughs> Oo. So ikaw pala, uy, ako hindi, ako laking lola. So ibig sabihin meron pa akong mga Kapampangan na words na alam na alam ko dahil laking lola ako. Oh, 'di ngayon kaya, eh, kung ako nga magiging
Eh, marami namang laking lola ngayon, eh, pero 50 anyos pa lang lola na. So <laughs> tsaka hindi ka pa 50.
'Wag kang tumingin sa'kin, hindi pa ako lola. <laughs> At saka hindi pa ako 50.
Ayan, ah. <laughs>
<laughs> 'Wag na tayo mag-usap. Okey, eto na. Si Rina ng Pasig City, 30 anyos na po siya. Attorney, tanong ko lang po, required po ba na pumirma ng quit claim bago i-release ang back pay? Paano po kung may pending case pa ako sa NLRC? Maraming salamat po.
Opo, eh, hindi po kasi kung back pay, entitled po kayo diyan.
Quit claim. Karapatan.
Oo, karapatan po ninyo ang back pay, kaya hindi kinakailangan na pipirma kayo ng quit claim.
Quit claim, oo.
Ngayon kung pumirma kayo ng quit claim, at meron pa kayo na pending case, puwede niyong ilagay dun, nagku-quit claim kayo except pending cases.
Ah, pwedeng gano'n.
Oo, lagyan mo ng except pending cases tapos pirmahan mo.
Eh, paano kung ayaw ibigay yung back pay niya?
Ah, 'di kakasuhan mo uli ngayon sa NLRC. Kasi yung back pay ano yan, eh, Mga pinagtrabahuhan mo, oo, na hindi pa nababayaran.
So wag kang Muna. Oo, oo.
So entitled ka diyan.
Correct.
Hmm.
Wag naman gano'n, pinagtrabahuhan na, eh, bigay mo na.
Hmm. Mm.
Ngayon, para siguro ay, alam mo medyo masama ugali nitong may-ari siguro 'no? Kasi pinapa-quit claim siya para wala na, limas na yung NLRC, mawala.
Ay, para mawala na yung NLRC.
Oo, wag kang pipirma, wag kang pipirma, okey?
Ah, wag kang pumirma.
So, kunin mo yung back pay mo, karapatan mo 'yan.
Or actually meron na akong alam na kaso, pumirma siya, kinuha niya yung back pay niya, itinuloy rin niya yung kaso.
O kasi
'Pag sinabi, "Eh, bakit pumirma ka na rito?" "Eh, kasi ho kung di ako pumirma diyan, hindi ho niyo re-release yung back pay ko. Kaya pumirma na rin ho ako, pero hindi ko ho i-withdraw yung kaso ko."
ang akala kasi ng mga ano, matatalino na po tao ngayon.
Hmm. Mm. Tsaka hindi na at naiintindihan ho ng ano yun, ng arbiter.
Oo, nanonood na ho yan ng Abogado De Campanilla.
Ay, ano yan, hindi yan talaga quit claim.
Oo.
Kasi kaya naman pala niya pinirmahan, ayaw mong i-release yung back pay niya kung di ka pipirma, eh.
Eh, kailangan niya ng pera, eh.
Eh, kailangan na niya yung back pay niya, pinagtrabahuhan niya yon.
Oo, pinagtrabahuhan niya 'yon.
Naiintindihan po ng arbiter.
Yan, okey ha. So, alam mo na. Pero kung 'di, 'pag binigay sa'yo at mas malakas ka pang mangatwiran sa kanya, ay kunin mo, kaya huwag pumirma. Okey lang.
O kaya, hindi, kung talagang ayaw ibigay, sige, pirma ka, kunin mo. Pero wag mong i-withdraw yung kaso mo.
Ah. Ah, okey.
Hmm.
Sige, eto naman si Lala, 27 years old ng Quezon City. Attorney, 20 years na pong nawawala ang papa ko. Gusto ko po sanang ayusin ang SSS niya pero ayaw pong pumayag ng SSS dahil wala kaming death certificate.
Mhm.
Ano po ba ang dapat gawin sa ganitong kaso? Salamat po at
Mhm.
sana'y matulungan niyo kami. Pero papaano yun? Walang death certificate. Eh baka hindi pa patay ang papa mo, baka nagtatago.
Oo.
Alam mo ba, mas mahirap hanapin ang taong nagtatago kaysa sa patay.
Ha. <laughs> Mahirap din yung patay siyempre.
Di ba? Ay.
Hindi, pero kasi sa batas natin, may nakalagay diyan na kapag ang isang tao ay nawawala na ng 10 taon at hindi mo alam kung siya, eh, nasaan, kung siya ba'y patay na o buhay pa, eh, nawawala na siya ng 7 taon o 10 taon, eh, ipapalagay po ng batas na kaya siya'y hindi na nawawala, kaya siya'y nawawala ng gano'ng katagal, eh, kasi namatay na siya.
Mm. Eh, paano kung may kulaching-ching lang pala?
Ah, wala tayong magagawa, eh, nagtatago siya o ipe-presume ka ng batas na patay ka na.
So, talaga?
Oo, ngayon pero ang tanong, Eh, papaano yung kanyang SSS benefits?
Oo, totoo.
Okey. Eh, siyempre sasabihin ng SSS, "Kapagka ho kasi binigay namin sa inyo 'yan, tapos, eh, lumutang 'yan at buhay pa pala, eh, di papaano ho naman kami?"
At hindi pa talaga patay. Oh.
Okey. So, nire-require yun ang aking pagkakatanda, nire-require ng SSS na mag-file kayo ng kaso sa husgado para ideklara ng husgado na
Patay na na talaga.
presumed dead na under the law, presumed dead na under the law.
Presumed dead, gano'n ba yun? Hmm.
At ihingin doon sa order na utusan ng husgado ang civil registrar na mag-issue na ng death certificate.
Hmm. So, until then, hindi ka nga talaga puwedeng kumubra sa SSS.
Aha. Sasampa lang kayo ng kaso.
Okey, nare-retro ba yung SS? Kunwari 'di ba dapat Hindi nawawala, okey.
Hindi naman nawawala yun. Andun pa rin yun.
Sige.
Andun pa rin yun.
Kasi alam ko pagka ang isang tao ay namatay, so yung kanyang magiging biyuda ay magkakaroon ng pensyon. So, eh, papaano kung 20 years na palang nawawala, ay sabihin mo ng ngayon lang sila nag-file.
Ah, hindi. Di parang sasabihin ngayon, siya ay namatay nung ganitong usually kapagka yan ay ang tawag namin dun ay ordinary presumption, siya ay considered na namatay upon the lapse of the period required by law for the presumption to arise.
Ah, pero ibig ko sabihin makukuha ba niya yun?
Oo.
Makokoleksyon niya sa SSS yun?
Palagay ko. Mm.
Hmm, okey. Pero kailangan mo pa rin pong pumunta ng husgado.
Husgado.
Pasensya na ho, hindi ho talaga ganyan. Kasi intindihin din natin yung SSS, eh, kung lahat ng tao ganyan, <laughs> hindi naman <laughs> oo, lahat ng tao nawala, kumubra na lang ng ano, ng pensyon, 'di ba?
Eh, di mawawala na lang siya. Ah, mawawala na lang. Oh. Hmm.
Oh, sige. Oh, eto naman si Emily ng Taguig. Anong tanong mo, Emily ng Taguig? Good evening, Emily.
Magandang gabi po. Rinig po ako.
Yes, naririnig ka namin. Yes, Emily, anong tanong?
Magtatanong lang po kung paano po ba yung proseso tsaka paano po magsampa ng kaso ng verbal abuse po.
Ah, okey.
Verbal abuse.
Verbal abuse. May kuwento ka?
Eh, sino ba
<chuckles> Kuwento ka na muna.
yung nanlait sa'yo?
Hmm.
So ano po kasi, nag-start po siya, well, hindi lang naman po ako yung affected, pero may friend po kami sa grupo namin na ano, medyo masakit magsalita. And meron din naman akong screenshot din po para patunayan na verbally abusive nga po siya kasi naninigaw po siya. Ganun po. Tapos kapag kunwari, may grupo po kasi kami kapag nagkakamali, ayun, masakit siyang magsalita.
Ano 'yan, amo mo?
Ano po kasi, banda po kasi kami, ma'am,
So
Okey.
attorney.
hindi mo amo, kasama mo?
Opo, kasama po.
Hindi mo amo? Hmm.
Kaibigan po. Hindi po amo, kaibigan po na
Okey.
Hindi
Kaibigan, kaibigan.
kabanda po.
sa akin magkakaibigan pala kayo, bakit hindi na lang ninyo kausapin?
Kasi po may isa po kaming problema regarding sa trademark ng pangalan. So dahil grupo nga po kami at na-disband kami, nagdesisyon po kaming apat, bali anim po kami sa grupo. Nagdesisyon po kaming apat na magtuloy po ng banda na hindi na po kasama yung dalawang miyembro namin na isa yung kasama, na isa po doon yung abusive po.
Hmm.
Eh, yung pangalan po kasi ng banda namin, gusto nilang kunin, ayaw nilang ibigay sa amin. Pero ako po yung bumuo ng name. And then, ayun, marami po pong nagre-rely na issue. Pero yung gusto ko po i-focus muna sa ngayon is yung sa verbal abuse nga po.
Sa madali't sabi, imposible na kayong mag-usap-usap kasi meron na kayong
Kasi hindi na po maaareglohan.
May kagalitan na, eh, oo, hidwaan na sila.
may mga hidwaan na sila.
Meron na silang hindi pinagkakasunduan.
Ah, okey. Yung po bang abusive na mga salita niya ay dun lamang sa chat group ninyo ginagawa?
Meron po sa chat as evidence din. Meron pong verbal, like yung nagkita po kami nakaraan, sinigawan niya po yung isang kasama namin. Ayun. Tapos meron din pong towards sa akin na sinabi na palpak ako, yung mga ganong sample po.
Hmm.
Na hindi na kaya magkapatawaran. <chuckles> Ayaw mo ng
Kasi po medyo nakasira na po ng mental health. Eh, yung iba po sa amin ayaw nang kausapin siya, natatakot na, nagkaroon ng anxiety.
Pero sabi mo 'di ba magkakaroon na kayo ng hiwalayan?
Tapos parang
Naghiwalay na nga.
Oo, naghiwalay na nga kayo, 'di ba?
Initsapwera na nila yung dalawa.
Oo nga.
kumbaga, opo.
Eh, kaya lang yung isa dun sa dalawa, yun ang parang tutol na tutol at ayaw ipagamit dito sa apat yung pangalan
Hmm.
Pangalan, baka they wanted leverage.
na ang sinasabi nitong caller natin, eh, siya naman ang nag-isip.
Yeah.
Hmm.
Bale malaki po ba ang laban ko dun? Kasi ganito po din eh. Bale ako po yung gumawa ng pangalan ng band, pero sila po yung gumawa ng social media page.
Ah, hindi basta ganito 'yan, basta meron kang pruweba na ikaw talaga yung nakaisip nung pangalan na yun, may laban ka.
Kumbaga sila lang po yung nag-create. Mhm. Opo.
Pero kung wala kang ebidensya, <laughs> mahirapan ka.
Meron po. Meron po akong screenshot.
Ano ba ang ebidensya mo, ma?
So,
Sige nga, na ikaw talaga ang gumawa.
may screenshot po ako, tsaka ako po mismong gumawa kasi
Ano po yung ini-screenshot mo?
Yung conversation po namin na ako po yung nagbigay ng pangalan ng grupo namin.
Ah, yun pala naman, eh. Oh, 'di pagka kasi yan, ang gagawin mo ganito, bakit hindi mo iparehistro sa pangalan mo?
Ayun po.
Kasi kung sino una nagrehistro ng pangalan
Mhm.
Oo, parang siya yung magkakaroon na, 'di ikaw ang mag-apply ng magrehistro niyan at
ng kung ano, 'di ikaw ang oo, kahit Tama.
Opo.
hayaan mo mag-object sila. 'Pag nag-object sila, oh, 'di pakita mo yung screenshot.
Mhm.
"Hindi, inamin ninyo talagang akin 'to, eh."
Mhm.
Correct. Correct. Kasi ngayon
Bale Opo.
Natatandaan mo merong ganyan, 'di ba?
alam ko, siyempre, naku, malaking issue.
Oo. Ah, kaso yun.
Oo, 'di ba? So, paunahan 'yan kung sinong mag-aano ng pangalan at kung sino rin ang may ebidensya, tama si attorney na kung sino may ebidensya, eh, di siya yung pakikinggan.
Mhm, mhm. May ebidensya, ebidensya lang 'yan. Mm.
Ngayon, hindi kaya dahil gusto mo lang magkaroon ng leverage doon sa kausap mo para demanda mo siya para pagbigyan ka? Hindi naman gano'n?
Hindi naman po kasi yung sa pangalan naman po pwede naman po sanang pag-usapan yun. Kaso gusto po kasi nung ibang kasama namin na ituloy po namin yung kung ano yung nasimulan namin.
Ah, so hindi lang ikaw. Hindi lang ikaw ang may gusto.
Opo, bale 4 po kami.
Na tuluyan siya na demanda.
4 over 6 po, ako po tsaka may isa pong kaibigan na gusto pong mag-witness.
Ah, okey. So attorney, siya daw ang gustong ano bang gagawin niya, dedemanda ba niya, may witness naman siya? Anong puwedeng gawin dun sa sinasabi niyang naa-abuse siya verbally?
Mhm. Pagka verbally kasi 'di ba parang tsaka sa ginamit sa cyberbullying 'yan, eh, 'di ba?
Oo.
Opo.
'Yan, kaso po cyberbullying.
Ayun. Kahit na sila-sila lang?
Oo.
Kasi bully pa rin?
Ah, bully pa rin, oo.
Hmm, okey.
Eh, ano po 'yan, pupunta na kayo sa kung wala kayong abogado, punta muna kayo sa PAO.
Mhm, opo.
O kaya sa puro po ba kayo ano, menor de edad ba kayo?
Puro babae naman po.
Hindi naman, puro ba babae ba kayo?
Hindi po. Puro adult naman po.
Puro adults, okey.
Ah, okey. Puwede rin pumunta kayo na sa ano, sa pulis.
Mhm.
Magreklamo na kayo doon kasi kriminal yung cyberbullying.
Ah, really? Oh, yun. Yun naman pala, eh, cyberbullying pala yun. Although 'di punta ka na dun.
Mhm.
Pero medyo matrabaho din 'yan ano, kaso 'yan, oo.
Eh, tsaka ano din, abala.
Abala, kaso, may gastos din siguro kasi nga mamamasahe ka, pupunta ka, 'di ba?
Opo. Mhm.
So, nasa sa'yo 'yan ha, kung anong gusto mong mangyari. Pero according to attorney, puwedeng-puwede kang magdemanda for cyberbully, okey?
Yes po, and meron po, yung regarding po kasi sa name ng trademark, nag-research po kasi ako.
May tanong ka pa?
Tama po ba na aabot po ng libo yung pagparehistro ng pangalan po?
Pwede po.
Ah, oh yeah, tama. Pwede.
Meron kasi hong babayaran ng mga fees.
Mm.
Filing fee, mga ganyan.
Mm.
Tapos medyo mag-aantay ka pa ng konti, parang may publication din ata eh.
Mm. Hmm.
Mm.
Saan saan ho ba niyo irerehistro?
Oo, parang may ganun.
Saan niyo balak irehistro?
Saan po ba pwede? Hindi ko rin po kasi
Ah, hindi niya alam. So,
Well, pwede dalawa
sigurado.
pangalan eh.
dalawa po kasi yan, eh, yung isa copyright lang.
Copyright.
Sa National Library yata yun inirerehistro.
Mhm.
Trademark ba yun?
National
Hindi,
Hindi.
Library.
copyright.
Copyright, okey.
Copyright. Pero kung ito po ay,
Hmm.
Pero 'pag copyright mas mura ata.
oh, mas mura 'pag copyright.
Mas mura, pero may bayad ha?
May bayad din pero mura.
Mhm.
Sa National Library, opo.
Okey, may tanong ka pa? May tanong ka pa?
Posible po ba magkaroon ng representasyon, 'pag humingi po ng tulong sa PAO, kung sakali pong magkaroon ng hearing po ba yun?
Ah, posibleng magkaroon ng representation ng ano?
Kasi po wala po akong abogado in case po.
Hindi, saan? Representasyon saan?
Yung in case po na magdemanda po ako.
Ay, yung abogado?
Hindi ho, kapagka kriminal ho ang kaso na isasampa niyo, ang abogado po ninyo dun yung piskal.
May nahihiya.
Ayun. Yung piskal na yung abogado mo, so hindi na
Hmm.
Piskal ang abogado niyo.
ikaw ang abogado. Lalapit ka lang sa PAO para makakuha ka ng kaso.
Para magsampa lang ng complaint, oh, sa piskal, opo.
Ayun, okey.
Ay, wala po bang hearing na kailangan ng representative po na abogado?
Hindi, pagka po kriminal yung sa isinampa niyong kaso, ang abogado po ninyo dun yung piskal.
So, hindi mo na kailangan mag-hire ng abogado. Nakuha mo?
Ah, okey po. Opo, opo.
Ayan, okey.
Okey.
Okey na?
Yun lang po, maraming salamat po, attorney.
'Yan, thank you, salamat. Ayan.
Thank you po.
Sige, isip-isip din tayo minsan talaga mga bugso-bugso ng alam mo ngayon, attorney, napansin ko lang ha, maraming mas sensitive na tao.
<chuckles>
Totoo 'yan, yung parang pagka hindi mo masyadong nagustuhan, wala na, demanda, demanda, konting ganito, demanda. Di nila naiisip minsan na may cost yun, eh, 'no, may oras, may ano. Pero hindi naman natin sinasabing hindi ipaglaban ang kanilang karapatan.
Oo, para oo. Sa'kin kasi nung araw kasi tayo.
Mapagbigay ata tayo nung araw.
Hindi,
<laughs>
parang nilalait-lait mo ako?
Oo.
Oh, eh, di iiwasan na kita.
Ah, gano'n tayo dati 'no?
Ah, 'di ba? Eh, kasi noon hindi naman wala naman siyang lalagyan ng mga social media, kung saan yung panlalait sa'yo kakalat sa kung napakadaming tao.
Hmm. Oo, na tao, oo, totoo 'yan.
Iiwas ka lang. O kaya
Eh, dati mga tsismosa lang sa atin, eh.
tsini-tsismis-tsismis lang.
<laughs> Dati mga kapitbahay lang, eh, oh.
Eh, pero ngayon, dahil kumakalat sa social media, medyo naaapektuhan yung subject ng panlalait.
Mm. Correct. That's true.
In fact, may mga nagsu-suicide.
Kaya nga hindi natin ine-erase yung factor na meron talagang, emotional and,
Hmm. Mm. Mhm.
mind na nagkakaroon talaga ng problema. May crisis within.
Parang meron tayong kasabihan nung araw, "Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me."
Ah.
'Di ba parang gano'n?
Ah, may gano'n. Ang tindi nun, ah.
<laughs>
Well, anyway, ulitin mo nga.
Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me.
Ah, so dedma.
Ah, dedma lang, dedma lang.
<laughs> Dedma ibig sabihin nun, 'di ba? Anyway, oo nga, minsan may mga pagkakataon, hayaan mo na, hindi ka naman, bahala ka diyan, alam ko ang katotohanan, 'di ba?
Mm.
Well, sana po ay naibigan ninyo ang ating episode ngayong araw na ito at sa mga susunod nating mga episode, sana po ay hindi kayo yung may problema kung hindi nagtatanong kayo para sa dagdag kaalaman. Maraming salamat pong muli sa pagsama sa amin. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Atty. Danicon po, Abogado de Campanilla ng Bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Hanggang sa muli po. Bye!